Mga pagkain na nasayang tulad ng kanin tumaas ayon sa datos ng DOST-FNRI. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Tumaas pa ang bilang ng mga nasasayang na pagkain o plate waste sa Pilipinas. Batay sa pinakahuling 2018-2019 Expanded National Nutrition Survey ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute, tumaas sa 76 grams ang mga nasasayang na pagkain sa isang araw ng isang pamilya kumpara sa 72 grams noong 2015. Paliwanag ng DOST-FNRI, malaking bahagi ang kanin sa mga nasasayang na pagkain na aabot sa 53 grams o katumbas yan ng 36,000 na sako ng bigas sa loob lamang ng isang araw. Samantala, nasa 8 grams naman ang nasasayang na gulay habang nasa 5 grams ang nasasayang na isda. Pinayuhan naman ng DOST-FNRI ang publiko na maging wais at huwag bumili ng sobra-sobrang pagkain at planuhin ang mga pagkaing ihahain para iwas sayang. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.